Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang tanong. Madam, itatanong ko lang kung bakit lumalamig ang isang relasyon. Sana mabigyan niyo po ako ng mga kadahilanan kung bakit ito nangyayari. So guys, yan po ang tanong ng ating isang subscriber kung bakit daw lumalamig ang isang relasyon. Guys, kung nararamdaman mong unti-unti nang nawala ang dating lambing, baka isa o ilan sa mga ito ang dahilan. Kaya tapusin mo ang video para sa malaman mo rin kung paano ito maiiwasan o maaayos. Bakit nga ba lumalamig? Number one, paulit-ulit na away. Lahat ng relasyon may tampuhan. Pero kapag hindi na natatapos ang bangayan, napapalitan ng stress ang dating kilig hanggang sa magsawa na lang ang isa sa inyo. So guys, yan po ang una. At talaga ito ay malakas po na isang dahilan po itong paulit-ulit na away, na bangayan. Dahil kapag paulit-ulit na lang na away, talaga namang stress, no? Ang papalit sa kilig. At yun, magsasawa na lang sa bawat isa. So yan po ang una. At ang pangalawa naman, wala nang effort naman ito. Yung dating sweet na text, mga surprise o simpleng ingat ka, nawala na. Minsan kasi iniisip natin na okay naman kami, pero hindi natin alam, unti-unti nang lumalamig. So yan po guys, no, sa kulang sa effort. Kasi alam nyo guys, kapag bago pa kayong magkasintahan, bago pang uh, mag-asawa, no, nasa honeymoon pa, talaga naman, alam naman natin doon sa mga nakaka-relate. Ngunit kung talagang ito ay talagang uh, magkaroon kayo ng cooperation ng bawat isa. Kasi hindi lang ano eh, yung tinatawag na one side lover na tinatawag, na isa lang ang dapat nagmahal sa bandang kalagitnaan. Kung ano yung sa una, dapat dalawa talaga yo, dalawa kayo na kailangan talaga ng effort talaga. Dahil kung wala po ito, no? Yun na nga, unti-unti nang lumalamig ang inyong pagmamahalan. So yan po yung pangalawa. At ang pangatlo naman, may third party naman ito, no? Merong mga tinatawag na uh, merong kinakalukuhan, ang ibig sabihin, no? Masakit tanggapin pero minsan kaya lumalamig ang isa ay dahil may ibang pinapainit na. So yun, alam nyo na yun guys. Kaya tiwala at loyalty ay napakahalaga sa isang relasyon. Mahirap talaga, masakit, no? Na malaman na iba na ang pinapainit ng iyong minamahal. Kaya yun na nga ang nangyayari, lumalamig na ang inyong relasyon. Ito po ay napakalakas po na isa ring dahilan kapag lumamig na ang isang relasyon dahil nagkaroon na ng third party. No, nagkaroon na ng ibang uh, babae o nagkaroon na ng ibang lalaki. Kaya ito, masakit talaga itong tanggapin. Pero minsan, kaya lumalamig ang isa dahil yun na nga, may iba na siyang pinapainit. Meron na siyang ibang um, tawag dito, pinapahalagahan. Kaya yan po ang pangatlong dahilan ng panlalamig sa isang relasyon. At ang pang-apat naman, kakulangan sa physical at emotional sa intimacy naman ito. Hindi lang tungkol sa physical na aspeto, kailangan din ng emotional at mental na koneksyon. Dahil magpartner ito, no? Kasi kung kulang ang tinatawag na physical at emotional na intimacy, ay para na lang kayong ka-roommate, hindi magpartner. Ano bang ibig sabihin nito? Kapag hindi na kayo nagsisiping, wala na yung emotional, no, na intimacy. So, ibig sabihin, para na lang kayong, ano, uh, roommate, ibig sabihin. Nandoon kayo sa iisang, uh, sa isang kwarto, sa isang bahay, ngunit hindi kayo, uh, parang wala, walang emotional na connection. So, yun po ang uh, uh, tinatawag na hindi na kayo magpartner, kundi mag-roommate na lang ang tingin sa inyong dalawa kapag kulang ito. No, mahalaga po itong physical at emotional na intimacy.
So yan po yung number four. At ang number five naman, iba na ang priorities naman ito. Noong una, ikaw ang mundo niya. Ngayon, puro trabaho, gadgets o barkada na lang. So isa rin itong nakakapagsira ng isang relasyon kapag iba na ang iyong mga priorities. Maano man lang na kumustahin mo ang iyong partner kahit nag-aano ka, no? Ibig sabihin, kahit busy ka sa trabaho mo, maano man lang na i-text mo ang iyong partner o kumusta ka na dyan, kumain ka na ba dyan, o kahit pa naglalaro ka, anong ginagawa mo, no? Kaya napakahalaga talaga ng uh, tinatawag na effort talaga sa magkasintahan man o mag, mag-asawa uh, man. So, kailangan din natin bigyan ng halaga ang ating partner. At ang number six naman, pang last natin, emotional disconnection. Isa, isa rin po ito sa pinakamalaki na emotional disconnection. Magkasama nga kayo, pero pakiramdam mo, mag-isa ka. Walang lambing, walang pakialam, at parang estranghero kayo sa isa't isa. Ito po guys, ay nangyari po ito sa akin noong nambabae ang aking ano, asawa noon. So naramdaman ko po ito na akala mo, yun na nga, parang estranghero kayo. Hindi kayo nag-uusap, hindi kami nagtatawanan, wala, hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Kaya isa po ito, napakahalaga po itong emotional na connection. Pero kapag ang emotional ay naging disconnection na, talagang napakahirap talaga ito. So, yan po guys, ang paglamig ng relasyon ay hindi nangyayari sa isang iglap. Pero pwede pa rin itong uminit muli kung pareho kayong ayusin ito. Tandaan, ang pagmamahal ay hindi lang sa salita, ipinapakita yan sa gawa, oras, effort at respeto. So yan po guys, maraming maraming salamat sa inyong uh, walang sawang pakikipag, uh, papakipa, pakikipanood sa aking maliit na channel. Hanggang sa muli, ang inyong lingkod si Ate Estela ninyo. Bye-bye!